Gabi na at nandito pa rin tayo sa El Fraile. Sisimulan natin ngayon. Susubukan natin na makipag-communicate at aalamin natin kung meron ba tayong makukuha na kahit anong residual na spirits or whatever dito sa El Fraile. Andito tayo ngayon sa isang room. Pinasok natin tong room na to. Ano kaya to dati? Ah, ito yung ano daw, yung, yung may watcher.
Tignan mo yan, oh. Sa ano?
Ano ba yung tawag dun sa room na yun?
Ah,
Yung dito tinitignan kung may kalaban, ganon.
ah, okay, oo.
Anong tawag dun sa room na yun? Nakalimutan ko.
Ah, di ko din alam.
Sinabi ni Teng kanina. Dito, titignan natin dito kasi most probably, andito yung unang-unang makakita, di ba?
Ah,
Kung may darating na kalaban. Gagamit lang tayo ngayon ng ne ne necrophonic.
Necro.
Necrophonic. And meron ako sa kamay ko E M F. Subukan lang natin. Medyo maingay nga sila doon, naririnig lang sila.
Ah, okay lang.
Meron ba dito? Is there anybody here? Crack! Takot ako. Crack siya.
Nag-crack siya.
Yeah. Crack siya talaga.
Parang bibigay na sila.
Natapakan. Takot ako. Nag-crack siya. Nag-crack siya.
Hmm, game.
Is there anybody here? Is there anybody here who like to talk? You can speak here. I, I will hear you here. You can come here and speak here, or you can come here and make this one light up. Let's go, come on. Is anybody here? Dito tayo banda. Oh my God. Nakita mo to? Pinakita mo na to? Wala ah. Very ano ah.
Salita ka Japanese.
Ah, uh, I have here. Meron ako dito mga words. Sige, sige, try natin.
Tingnan ko nga yung necro mo pa. Buksan mo yung siya.
Mm. Ay, hindi ko pa ata na-start.
Oh, start mo, start mo. Yo. Okay.
Sorry. This is this is my first time kasi na gumamit nitong necro.
Wag mo naman nagtanong.
Hindi ko na-start pala. So, ayun, hindi ko siya na-start. Oh, so,
Go. Go. Ha?
What's that? Huh? Parang kanina I heard ato de sa Japanese word.
Ha?
Subukan ko magtanong ah. Meron ako rito kasi mga naka-prepared na questions.
Ano?
Ay, mawawala ba siya pag nag-open ako ng ibang app?
Ata.
Wait lang. Hatiin ko lang.
Ha?
Ano ba? Hindi ko naririnig eh. Naririnig mo?
Parang Japanese nga sinasabi na.
Ito, magtatanong ako ah. Konnichiwa. Watashi tachi ha tanken suru tame ni koko ni imasu? Ang ibig sabihin nun, hello, we are here to explore. Hindi ako fluent in Japanese. Uy!
Ha? Explore?
Explore?
Di ko alam, di ko sure. Ano yung sinabi mo?
I said, hello, we are here to explore.
Parang Japanese din.
Parang Japanese. Oh my gosh. I'm having... Anata wa mada koko ni iru, iru no?
Oda? Ah, ano Oda?
I don't know. Basta ang tinanong ko, are you still here? Iba yung ano niya, no? Compare pag nag... Compare pag ginagamit natin yung necro outside here.
Ah.
English or Tagalog talaga yung mga nakukuha natin sa necro. Ngayon, hindi natin ma-make out kung ano yung word. Ang init.
Oh.
Anata wa mada koko ni iru no? I said, are you still here?
No. <laughs> Anong no?
Hanasimasu ka? Hello? Hanasimasu ka?
Ano sa maska?
Ah, it means, can you talk? Hindi talaga natin maintindihan, no?
Out? Sa Japanese?
Ha? Parang I heard dami.
Ha?
Dami. Or dare.
Ano ibig sabihin no?
Japanese word yun. Both of them. Both of that pala.
Dito. Sa area na to.
Koko o hanaretai desu ka?
Kokoro?
Koko o hanaretai desu ka? That means, do you want to leave this place?
Ha?
Ano daw?
Parang Japanese din eh.
Hindi talaga maintindihan, no? Sa edit natin yung
Sabihin mo muna lang tayo dito for explore. We're here to explore lang.
ito. Koko de yaki korosa reta no ka? Hi! Sabi hi! Ang tinanong ko, did you burn here today?
Ay.
Did you die here because you were burned?
Uh, sumagot siya, hi.
Tapos sabi hi.
Oo.
Parang yes yung hi, di ba?
Oo.
Oh my God.
Tayo mo kung marami.
Hindi ko na alam yun. Ito lang yung mga rated lang.
Okay.
Kono device to kaiwa desu ka? Hello?
Oh, hello daw. Hello. <laughs> Oh, hello pa.
<laughs> Uy.
<laughs>
Oh, wait, wait. Kono device to kaiwa demasu ka? It means, can you talk to this device? This device, this device.
Okay, ulitin mo.
Kono device to kaiwa demasu ka? This device, this device. Na-amaze ako. Kasi parang Japanese talaga.
Hmm.
Diba?
Yes, <laughs> parang Japanese talaga. Tayo kinalabutan ako.
Seryoso.
Oo. Oh. Iska, ano? Iska.
Oo, parang Japanese word yun.
Sabi.
Eto. May tatanong ako ulit.
Search mo ibig sabihin ng iska, ano? Sige, sige, tanong ko muna.
Later na lang. Nansai desu ka? Nansai desu ka? Means how old are you? Nansai desu ka?
Nasa desk ka?
Stop.
We're here to explore and Japanese talaga.
Watashi tachi to isho ni koko imasu ka? Watashi, watashi tachi to isho ni koko ni imasu ka?
None of, ano, na lumalabas dyan ang naiintindihan ko.
Ah.
Di ba? Unlike kay Emily, di ba? You remember? Kay Emily, di ba?
Mm.
So, solid English, Tagalog words.
Ah.
Now, I, I cannot... And it sounds like ano talaga, Japanese man talking.
Japanese.
Oh my gosh. This is... Eto.
Dami.
Zombie.
Ano ibig sabihin dami?
Huwag.
Dami?
Mm-mm.
Okay.
Kawaii.
Ano sabi?
Kawaii. So afraid.
Afraid.
Yeah. Ay, wait lang.
Sabi mo, where?
Mayroon ako ditong tanong na are you afraid of me?
Where?
Kawaii, ito, ito. Higa kawaii desu ka? Higa kawaii desu ka?
Bigyan mo nga ako sa likod ko. Nakita mo? Bigyan mo sa likod ko. Meron?
Hindi, hindi kita.
Sa likod ko.
Mata tumatayo balahibo mo?
Hindi, parang ano.
Higa kawaii desu ka? Kasi sabi niya kawaii, di ba? Kawaii means afraid eh.
Ah. So, tinanong mo.
Yeah, I asked kung takot ba siya. Oh my God. Konnichiwa. Watashi tachi wa tanken suru tame ni koko ni imasu. Higa kawaii desu ka? Don't be afraid. We're not here to hurt you or harm you in any way.
We're just here to explore.
Parang hi ulit yung narinig ko.
Hmm.
Oh my.
Help?
Yeah, help. Watashi tachi to isho ni koko ni imasu ka? Anata wa Nippon hei desu ka? Tinatanong ko if Japanese soldier siya. Anata wa hi, Nippon hai hei de, hi, Nippon hei desu ka? Hindi ko alam pronunciation.
Sounds like a Japanese man talaga, no?
Hmm.
Actually, hindi lang one voice, iba-iba. Pero, same ano. Anata wa ima photo doramo ero furairo ni iro no oshite imasu ka?
Ay, puta. Dinedrain tayo. Dinedrain.
Ah!
Tara.
Natatakot na ako!
Dinedrain, dinedrain, promise. Wala na.
Wait lang, wait lang. Mag-goodbye lang ako.
Sige.
Sayonara, we're not here to hurt you. Thank you for the responses we get. It...
Nawala na luluwa talaga po. Nabiglang kasi. Di ba kaka-charge ko lang ito?
Teka lang.
Gusto niyo makipag-communicate?
Wait lang, wait lang, wait lang. Mag, ah, ano lang kung goodbye maayos.
Sige, sige.
Eto.
Des. Des.
Mo anshin shite ite iyo sensu wa owatanda. Hindi ko lang alam kung tama yung pronunciation ko, pero it's getting creepier. Nadidrain na rin yung equipments namin. Namamatay-matay yung flashlight and then natatakot na kami. Ako natatakot ako kasi first time ko to.
Dami. Ah, dami.
First, wag daw.
Okay.
Dami.
Dami.
<laughs> Hindi, seryoso talaga. Oh my gosh.
Oo nga.
I cannot look. Wait lang.
Lulubat na. Wala na.
Tatapusin ko lang, tatapusin ko lang.
Oh. Puting na to.
Bye. Um, I'll try again, ulitin later. Mamaya-maya kung kayanin pa ng tapang ko.
Equipment namin.
Pero so far, natakot talaga ako sa mga nakuha ko kasi panoorin nyo, hindi siya mga English words.
Wala, hindi ko na makita.
Hindi nyo mami-make out. I think parang Japanese man talking nga siya. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin siya. And we're gonna exit. Goodbye.
Goodbye, sayonara.
Thank you. Ako muna.
Okay.
Ako muna, Larry. Mauuna ka pa.
Oh.
Bakit may kumanta?
Ay, putang ina.
Takot ka din? <laughs> Dito tayo.
Kasi bakit, bakit dito?
Daddy, dito. Nauuna ka pa sa akin. Para ka namang ano. <laughs>
Malaglag ka dyan, ah. Oh.
Bye-bye.
Ay, mauna ka na.